Kung papalitan mo yung sasakyan mo, ano yung dream car?
Naku, yun ang gusto kong tanong.
Oo.
Ang paborito kong, ang dream car ko ngayon, at thank you for asking kasi I'm claiming na makuha namin ng misis ko, yung ID Buzz ng Volkswagen or Volkswagen, depende kung taga saan ka. Ito yung ni-revive nila yung Kombi.
Oo.
'Di ba? So vintage siya pero electric. Eh, syempre bilang ano tayo, 'di ba, pro sustainability, gusto natin ng electric kasi that's the future para sa akin eh.
Environment. Oo.
Ang ganda ng ID Buzz. Lalo na yung color green, kulay dagat. Yun.
Pag nagkaroon ka nun, saan ka unang babiyahe?
Probinsya. Probinsya. As in, eh, syempre, ano ko eh, semi-based ako sa Mindoro eh. So, we regularly go to Batangas Port para pumuntang Mindoro.
So, ikaw eh, pro-electric, pro-EV. Oo. How about hybrid?
Pwede rin naman, pero kung I aim for the best na for me, at least, which is pure electric.
Oo. So, tingin ko naman kayang-kaya mong bilhin yun. Mga ilang project yun, pare?
Yes. Mga isang pelikula at isang commercial.
Yan.
Yan.
Okay.